So yun na nga mga boss, may dumating sa atin. Nmax version two. Ayan. Ang istorya. Nag-ingay ang makina. Biglang tumirik, hindi na umandar. fifty-three thousand plus ang odometer mga boss. Medyo bata pa itong motor na ito. Nagkasakit na. So eto, tingnan nyo naman kung anong nangyari. Kung bakit nag-ingay at tumirik.
May tama sa leeg.
Papatay tayo dyan.
Umaga pa lang, dinagsa na si Ben. Kaya nakapag-post ako na parang maagang magka-cut off. Ayan, makina agad. Buti na lang, to the rescue agad. Si Taba, dumating agad. Hindi tinanghali ng gising. Marami nagpa-degree, nagpa-regroove ng bell, no? Iba't ibang motor. Kaya talagang busy sila maghapon kahit wala ako sa shop. So eto na, yung Nmax V two. Kaya pala tumirik. Talagang walang-wala po langis. Tuyong-tuyo. Pero sa combustion chamber, tingnan nyo naman, napakaganda. Wala akong masabi. Pero sa head, eto na. Tumambad ang kanyang camshaft. Kayod na kayod. As in, wala talagang langis. Yung rocker arm, hindi matanggal yung rocker arm pin. Kaya samot-saring paraan na yung ginawa ni Ben para ito matanggal. Ang normal nito mga boss, pag ginalaw mo yung rocker arm, hindi dapat sasama yung rocker arm pin. Kaya lang, sa case nito, kasi nga natuyuan ng langis, sumasama siya. As in, dikit na dikit siya. Tingnan nyo naman, sunog na sunog. Grabe. Siga ang gumamit. Eh, yung kanyang cams. Ukab na ukab. Ukit na ukit. Hindi na ito mapapakinabangan mga bossing. Kailangan na talaga itong palitan.
Ayaw po matanggal. Nangyari.
Panoorin nyo yung gagawin diskarte ni Ben para mabunot yung rocker arm pin. No, sa mga case na hindi natuyuan. Ganito magbunot na rocker arm pin para mas matuto kayo. May makuha kayong aral.
Ha! Success. Oh. Ito na po ang resulta. Ay, ay, ay!
Wait lang. Nay!
Nya, nya, nya.
Tingnan nyo naman yung rocker arm roller. Wala na. Pantay na. Flat na. Pero syempre, pagkatapos niyan, bibigyan natin ng good news si boss. Tingnan nyo naman ang ginawang paglilinis ni Ben dyan. Super overtime. Port and polish, intake and exhaust. Pati combustion chamber. Linis na linis. Grabe oh. Puting-puti. Wala ka nang makikitang bakas ng dumi. Ayan oh. Pati exhaust talagang sobrang linis. Si Bien ang gumagawa niya na hindi ako. Kaya wag po kayo matakot magpunta sa shop kahit wala ako. Dahil hindi po tatanggapin ni Bien ang motor kung alam niyang hindi niya kaya. Pag hindi niya kaya, hindi niya po yan tatanggapin. Kaya kahit wala ako dyan, huwag kayong matakot magpagawa mga boss. Ayan na, nalinis na ni Ben, nilalangisan niya, at baka kalawangin kasi itong motor na ito ay sa shop matutulog. So yun lang mga boss, ride safe and God bless. Always mag-maintenance ng motor.